Dahil kasi ginagawa mo pa sa kanila. Kinukulam mo pa itong mga to? Kinukulam mo pa? Kinukulam mo pa sila? Ha? Tatanggalin mo o hindi?
Ah! Tama na, masakit!
Tatanggalin mo o hindi? Tatanggalin mo o hindi? Tanggalin mo lahat ng mga nilalagay mo sa kanya. Tanggalin mo yan. Kinukulam mo pa itong taon to? Kinukulam mo pa? Sumagot ka. Kinukulam mo pa itong taon to?
Ah!
Ah.
Tama na!
Ah. Tanggalin mo, tanggalin mo, tanggalin mo, tanggalin mo.
Ah! Ang sakit ng katawan ko!
Sige.
Tama na!
Sige. Sige. Talagang sasakit ang sasakit yan dahil sa ginagawa mo.
Ah!
Bilisan mo.
Tama na! Ang sakit ng ulo ko!
Yung asawa mo gumagawa pa. Yung asawa mo gumagawa pa.
Hindi na!
Ikaw, ikaw na lang gumagawa. Ikaw na lang nagkukulam. Sumagot ka. Tatanggalin mo, hindi?
Tatanggalin ko na!
Bilisan mo. Tanggalin mo. Sa buong katawan niyan, tanggalin mo ha. Alisin mo ha. Wala kang ititira dyan ha. Lahat ng mga nilagay mo sa kanya, sa ulo, sa sikmura, pati sa dibdib niya, tanggalin mo yan. Alisin mo. Bilisan mo. Wala kang ititira dyan ha. Bakit dinamay mo yung bata sa kulam? Bakit dinamay mo sa bata? Yung bata, bakit mo dinamay? Ha? Bakit mo dinamay? Bakit mo dinamay yung bata?
Tama na!
Bakit mo dinamay? Tatanggalin mo lahat yan ha. Wala kang ititira dyan ha. Gagaling ka o hindi?
Gagaling!
Bilisan mo. Tanggalin mo. Lahat yan, alisin mo. Wala kang ititira dyan. Itapon mo sa malayo. Lahat ng mga nilagay mo, itapon mo.
Sakit ng ulo ko! Tama na!
Bilisan mo, tanggalin mo lahat yan. Kagabi, binanatan mo to.
Hindi na!
Hindi na kinulam. Nakatulog na maayos.
Hindi!
Bakit hindi?
Ang sakit katawan ko!
Sige, bilisan mo, bilisan mo. Etong kinukulam mo, kagabi kinulam mo uli.
Hindi na!
Ay, ikaw, ano nararamdaman mo ngayon? May sakit ka na. May sakit ka na.
Ang sakit ng katawan ko!
Sige, tanggalin mo. Ilang taon ka na? Ilang taon ka na?
Sixty!
sixty ka na. Bilisan mo, bilisan mo, tanggalin mo. Anong ginawa mo sa bata? Anong ginawa mo sa bata?
Baka nasunog ang buhok mo.
Anong ginawa mo sa bata? Ha? Anong ginawa mo sa bata?
Wala.
Ikaw ulit, kunin mo ulit.
Bakit naging ganun yung bata? Ha? Bakit ganun, ba't naging ganun yung bata? Ba't nagkasakit yung bata? Anong ginawa mo? Anong ginawa mo sa bata?
Wala.
Hindi masabihin, pahihirapan kita.
Ah!
Ano? Ano?
Tama na!
Ikaw, ikaw ah, dapat
Masakit!
Bilisan mo. Tanggalin mo lahat yan. Pati yung sa bata, tatanggalin mo yan, ha? Yung sa bata, may nilagay ka ron? May nilagay ka sa bata?
Wala.
Sa nanay lang. Sige, tanggalin mo lahat. Anong nilagay mo sa nanay? Ha?
Karayom.
Ilang karayom nilagay mo sa ulo?
Madami.
Sige, tanggalin mo yan. Tanggalin mo. Alisin mo lahat. Lahat ng karayom, tanggalin mo. Wala kang ititira dyan, ha?
Ganito, pagkata.
Oo, tatanggalin ko na.
Bilisan mo.
Tada. Patay mo na kasi.
Alisin mo lahat yan. Wala kang ititira, ha?
Sa'yo yung pera. Yani. Yani, sa'yo, sa kanya tong pera, Yani.
Bilisan mo, bilisan mo. Alisin mo lahat yan.
Binigay.
Giginhawa na pakiramdam nito, ha?
Gagawin nga lang yan eh.
Aalisin mo lahat yan. Huwag kang magtitira, ha? Na kahit anong, ano, ha? Anong sakit, ha? Sa katawan nito, ha?
O kakabit na, kunin mo yung pink.
Bilisan mo.
Doon o.
Sa sikmura, tanggalin mo rin.
Tingnan mo yan eh. Nababaliw. Tingnan mo nababaliw.
Alisin mo lahat.
Ay, doon nga sa ilalim. Yung puti. Tingnan, tingnan mo yan eh, nababaliw. Yan eh, tingnan mo. Nababaliw.
Ilang taon mo na kinukulam to?
Tingnan mo. Tingnan mo, nababaliw.
Ilang taon mo na kinukulam? Ilang taon na kinukulam to? Ha? Ilang taon na kinukulam to?
Ah! Ah!
Ilang taon na?
Dalawa!
Dalawang taon. Sira ulo ka talaga. Ang tagal na nun, ha? Kaya bilisan mo, tanggalin mo yan. Wala kang ititira dyan, ha? Bilisan mo.
Hmm.
Yung isa sa sikmura niya. Tanggalin mo rin yan. Tapon mo. Bilisan mo.
Ganyan, sa'yo.
Marami ka pa nilagay? Marami pa.
Kunti na lang.
Bilisan mo.
Oo!
Tanggalin mo lahat, ha?
Oo, kunti na lang.
Magagalit pa. Nagagalit ka?
Hindi na.
Bilisan mo. Gagaling na tong taon to, ha?
Oo, gagaling na yan.
Titigilan mo na to, ha? Pag to hindi mo tinigilan, tanda mo yan, ha? Tatawagin kita pa ulit-ulit. Sige, alis. Buong katawan.
Tama na, mainit na katawan ko.
Nagagalit ka?
Hindi.
Mm. Si mama yun. Ginagamot.
Ano? Marami pa?
Kunti na lang.
O, bilisan mo, bilisan mo. Mainipin pa naman ako. Sa braso, sa sikmura, pati sa ulo, tanggalin mo lahat. Wala kang ititira dyan, ha?
Kunti na lang to.
Mm.
Ayoko na, pagod na ako.
Marami pa nakalagay?
Kunti na lang.
Tanggalin mo lahat, itapon mo. Bilisan mo. Huwag mo nang babalikan tong taon to, ha?
Hindi na.
Gagaling o hindi?
Gagaling.
Sige, ubusin mo lahat, ubusin mo. Kailangan makakatulog na na maayos to, ha?
Oo.
Pag hindi ito nakatulog na maayos, ha, tawagin kita pa ulit-ulit. Tanda mo yan. Ano, wala na.
Kunti na lang.
O, bilisan mo, tanggalin mo. Ang bagal mo magtanggal, eh.
Pagod na kasi ako.
Ba, nagagalit ka?
Hindi.
Sige, tapon mo.
Ano? Pagod na ako.
Tatanggalin mo lahat to ha. Pag di mo tinanggal to lahat, tanda mo, pahihirapan kita ha.
Oo.
Gagaling ako hindi?
Gagaling.
Pag ito, hindi gumaling, tanda mo. Okay, sige. Sige, pumikit ka lang. Pag sinabi ko lumayas ka, lumayas ka sa katawan niya ha.
Oo.
Layas! Ate, gising. Okay.